Isang magandang araw po sa kanilang lahat. Nais ko lamang pong ibahagi sa inyo itong tanim na ubas dito sa aming lugar na bagamat kakaunti ay maganda siya, mayabong at marami ng bungang ibinibigay.
Kung kaplastikan lang ba nararamdaman kong
Hindi po namin hinahayaan na matuyo itong lupa na kanyang taniman.
talagang makasama rin si Ruby.
Kalimitan po ito ay medyo mahalumigmig o mamasa-masa at ang mga lumalabas pong sanga sa bandang baba ay hindi po namin pinapatuloy.
Kilala na rin halos niya si Ruby ang mga hilig nito. Nagplano niya na mag-suggest ng orderin ni Ruby at pumayag naman si Ruby dahil yan daw ang gusto niya.
Kaya yung pong umaabot lamang ng balag, ito po yung aming pinapatuloy at hinahayaan po na magbigay ng bunga.
Nakakatuwang pagmasdan kung gaano nagmamahalan ang mga girlfriend ko.
Ito po ay medyo hinog na ngayon dahil mapapansin niyo po karamihan po ng kasamahan niya ay berde pa.
Nang makarating na nga si Ruby sa restaurant, una pa niyang niyakap si Bella kesa sa akin.
Pero meron na din po na ayan, kakaiba na po yung kanyang kulay.
Mas kinamusta pa niya si Bella at mas nakapag-usap pa silang dalawa.
Ibig kong sabihin, hinog na din po siya, maaari na din po siyang pitasin.
Akala mo'y date nila yon. Muntikan na ako ma-out of place, pero ayos lang.
At pagdating naman po sa lasa, kagaya din po ng mga nabibili natin sa pamilihan.
Ang saya lang sa kalooban na makita silang masaya.
Nawa nakapagbahagi po ako ng konting kaalaman at nasaan man tayong dako, nawa tayo ay maging mamamayang produktibo.
Mas naging masayang monthsary date namin yan ni Bella. Panay na kasi ang tawanan namin.